Sige, buo.
Magandang ah, hapon mga kapobre. Nakakalungkot man tong balita dahil ah, ito na matay pala si Tatay Pedro. Yan oh. Dito tayo nung nakaraan. Ah, October thirteen siya namatay. October thirteen. So, anong date ngayon?
October ah, sixteen.
October sixteen. So, ilang araw lang?
Three days.
three days.
thirteen, fourteen, fifteen, sixteen yan. Te, pang three days ngayon.
Kaya punta tayo doon. Saan tayo dadaan ulit? Dito na.
Dito na lang lun. Kasi may aso. Dito.
Dito tayo dadaan. Sige. Punta tayo.
Hindi, may
May private home pala yan dyan. Dito tayo.
private.
Kasama natin si Ate Bulay. Ayan. Maraming tao. Good afternoon. Dito na yung anak ni Tatay Pedro. Dito na.
Aso na lang.
Tatay Pedro. Dito tayo dumaan last time, oh.
Maganda na dito.
Naayos nila. Wala halos tao. Ay, may gapangamuyo.
Wa, bayad daw.
May panalangin yata. Morning! Ah, good afternoon, ne. Abaw, nagbisita kami iya ho. Patnog ba karon ay?
Oo, sir.
Abaw, sakto gid gali, patnog gid.
Mm.
Oo. Musta ka mo? Hara anang anang ano?
Ay.
Kay masulod kami.
Oo, sir, ging ano ging sagibnan lang gid agod mapadayon gid ba.
Ah, ginayos lang gidraya.
Oo.
Ay, ginlimpyo man gali ninyo.
Ging sagibnan lang gid kabuligan para makuan.
Oh. Hello, good afternoon. Ma'am, good afternoon. Kabidyo tayo ha. Ay, dito na yung ano oh. Ito yung apo niya oh ah.
Pasok po.
Hello to. Ah, ito yung kinukwento niya nung ay nagnami ang yung uh, lugar gin kabuligan.
Gingras po, gingras.
Gin-renovate sa ginrenovate ginras kita kabuabong panday ka ra nag-obra.
Ah, gin sa gibid. Hoy.
Pasok, sir.
Gin kabuligan gali ninyo.
Oo, buabo ka ra nag
Sino ro halin sa Maynila? Sino ang galing sa Maynila? Ikaw, te?
Ro anak ko nga, oh, bayo meron.
Hoy.
Te, anong pangalan mo nga, te?
Rowena po, Rowena Retubis.
Oho. Gaano na kayo katagal na nawalay kay tatay mo, nanay mo po?
Twenty, halos mga twenty-three years.
twenty-three years.
Pero wa ako tigil man kandaga tao man it bulig kung may sobra ako.
Oo.
Pero kung uwa ay uwa gid aron.
Oo, oo. Wa gid na balita ang mga dakon nga ano, mahirap din ang kalagayan mo doon sa Maynila.
Mm. Mm. Mahirap. Tanan abay ginabakay, sir.
Oo, Tag- Tagalog.
Tapos tapos yung ano pa, bahay, tubig, ilaw mo, kailangan mo magbayad dun.
Tagal- marunong ka magtagalog? Oo. Oo.
Kaya minsan hindi ako sa kanan sa kanila nakakapadala. Pag time talaga na nung kailangan ng anak ko na, "Ma, ganito si tatay," nagpadala ako sa kanya ng pampagamot.
Mm. Oo. Oo. Yung mister mo na dito rin?
Wala po, eh, may kasi yung dalawa kong anak dun nag-aaral kaya sabi ko, "Wag muna na kayong sumama at mahirap yung biyahe gawa nung maulan pati."
Oo. Mhm. Oo. Yung isip ko nga, sabi may nag-message sa akin na uuwi ka.
Opo.
Tas, so ang sabi ko, hintayin na lang ikaw para sa iyo ibibigay yung padala ni ma'am.
Ah, sige po. Opo.
Tapos hindi naman umabot pala na ano, na yun, patay na pala si Lolo.
Dapat po tumawag sa akin, nag-video kami, sabi ko, "Tay, uuwi ako, hintayin mo ako.
Oo, oo.
Pagdating ko diyan ipapaano kita, papagamot kita."
Ipapagamot. Oo.
Eh, Linggo ng dapat po ku kumuha ako ng Friday ng ano, ng ticket, wala akong nakuhang ticket na Fri Friday, Saturday and Sunday.
Mhm. Oo.
Kasi nga full ano sila, full na yung biyahe.
Oo.
Bale Lune Lunes na ako nakakuha ng ticket na biyahe ko.
Oo.
Martes na ako nakarating kaya wala na, hindi ko na siya naabutan.
So, Lunes ito siya namatay.
Bale po Linggo ng gabi, seven seven po ng gabi.
Oo. Anong nangyari? Ano nang paano namatay?
Bigla po daw na ano na lang, eh, yung nag ano na lang, hihingalo na lang.
Ay sus, Ginoo ko.
Gano'n po.
Oo. Kasi bedridden siya, no? Hindi na siya makalakad.
Hindi na.
Pero nung time na yon na nakausap ko, okay pa siya. Wala man siyang iniinda na, wala man siyang iniinda na ano, ang gusto niya lang, mapa-check up yung kung makakalakad pa siya o hindi.
Medyo okey-okey pa. Mm, mm. Yun nga po sana pagdating ko, kasi nang nang may nagbigay ng tulong din sa akin dun, yun sana yung papaano ko, check-up.
Tapos, oo. Oo, oo.
Yun na nga lang, eh, yung schedule ko talaga yung naging problema na hindi ako kaagad nakauwi kaya wala akong magawa kundi Lunes talaga.
Oo. Opo eh. Oo.
Eh, Sunday pa lang wala na, eh.
Mhm. Siguro wala tayong magawa hanggang hanggang dyan na lang din si Lolo eh. Si Lolo Pedro.
Si Esther
Bukon?
Ay, sila si Friends.
Biglaan lang. Ikaw na lang nag-iisang anak niya.
Opo, isa lang po.
Bali ilan kayo magkakapatid, Kit?
Dalawa po kami ang ang kuwento sa'kin ng nanay ko, kaso lang yung ate kong pagpanganak pinutulan ng pusod, na-impeksyon naman, namatay.
Hmm. Ah, baby pa.
Baby pa, as in baby pa siya.
Oo.
Ta's nung ano, ako na, yun wala ng kasunod.
Mm.
Talagang siguro nadala siya gano'n. Ako na lang ang talagang nag-iisa.
Mm.
Kaya hirap ako, nahihirapan ako na kung papaano ko i-ano sila.
Oo. Mm. Taguyod.
Mm.
It- itong scholar ni Doc, sa i- anak mo ito?
Opo.
Yung dalawang anak ay
Ano ko po sa una, hiwalay po kasi ako.
si yung nanay mo ang nagpalaki.
Sila po ang nagpalaki, ito kinuha ni nila po sa akin 'yan do'n sa Maynila.
Oo.
Gawa nung may trabaho ako, sabi ni nanay kunin ko at ako mag-alaga.
Oo.
Dinala niya bago mag one year old dito sa Aklan, kaya dito siya nag one year old.
Mm. Hanggang dito na lumaki.
Mm, hanggang sa ano nag sige nagtatrabaho ako, sige ako padala sa kanila kasi kailangan nilang panggatas, diaper, gano'n.
Oo. Oo. Tapos hanggang sa nag-asawa ka ulit.
Opo.
Ah. Okay, sige. Ang um, nagpadala sa amin, ayaw niya magpabanggit ng pangalan, no? Ma'am Marilyn. Si Ma'am Marilyn nagpadala sa atin ng uh, ten thousand nine hundred forty-four para ito kay Lolo. Sabi niya nga, nangamusta siya. Kumusta na si Lolo?
Hmm.
Pambili sana ito ng mga ng foam, uh, higaan nila, tapos electric fan, yun ang pinabili sa atin. Pero nung nalaman ko, no isang araw na namatay nga si Lolo, so mas minabuti namin na i-cash na ibibigay sa iyo.
Mm. Opo.
No. I ano namin, bilang namin ha, para ano, nanonood kasi sila po eh. So sige na Kuya Arnel.
Ano pangalan?
Tanggapin, Nay.
Rowena po.
Okay.
Oo.
Ate Rowena, oh, one thousand, two thousand, three thousand, four thousand, five thousand, six thousand, seven thousand, eight thousand, nine thousand, ten thousand, eleven thousand.
eleven thousand po. Sa kay, galing po yan kay Ma'am uh, Marilyn na bawal man yata may pagpasalamat sila.
No.
Bawal po. Ako na lang magsasabi. Oh, maraming salamat po, uh, Ma'am Marilyn. May mga ano kasi, may mga pamahiin na pag sa namatayan, sa iba, ay hindi talaga sila nag ano, nagpapasalamat, saka na lang. Sa inyo, ganun din sa inyo?
Opo. Opo, gano'n po.
Oo, so.
Saka po na lang ako siguro magpasalamat pagka tapos na po.
Oo, pag nalibing na.
Ma opo.
Oo, ako na lang po.
Bawal dal bawal din po kasi daw, eh. Kaya susunod susunod na lang din po ako sa pamahiin.
Oo. Oo, oo, sige. Naiintindihan naman yan nila.
Opo.
Ayun. Sige po. Salamat, Ate Marilyn. At yan po, malungkot na balita po ang ating na na datnan dito.